Naghigpit pa ng sinturon ang mga tricycle driver sa Koronadal. Bunsod ito ng malaking pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo na labis na nakaapekto sa kanila. Ayon pa sa mga ito, malaking kabawasan sa kanilang kita ang pinakahuling price increase sa langis na umabot sa 5 piso kada litro kahit na ginawang dalawang bugso ang pagpapatupad nito. Kwento pa ng mga ito sa Radyo Bida, para mapagkasya ang kanilang kita, patingi-tingi na lang sila ngayong bumibili ng kanilang mga pangunahing pangangailangan tulad ng bigas. Ayon pa sa mga ito, mahirap man, wala silang magagawa kundi kakayanin ang domino effect ng giyera sa pagitan ng Israel at Iran. Meron namang humihingi ng pang-unawa sa kanilang mga pasahero. Hirit pa ng ilang mga tricycle driver sa Koronadal, sana ay itaas na rin ang pamasahe sa lungsod.
Budget namon para sa bugas, mabawasan na eh.
Mahal man kaayo ang gasolina, dapat tagaan sang taas nga kuan ang pamasahe.
Ati mamigado naman ta sinay. Abi pa nga mingaw pang pasahero, nagsaka pang gasolina ti.
Matyagan pa sang pasahero, tubig ang ginakaon sang motor. Amo nga magreklamo pa sila kung sukton sila dako.
Mura og medyo ipit gyud ta na, sir.
Kung tayo mahimo sini, <laughs> gulpi lang gid saka.
Ang tinig ng mga tricycle driver sa Koronadal. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.